Ayan. Ayan po ano. Pinakita ko po sa inyo dito, ipapakita ko po sa inyo mga kagalawan na ito yung pinaka-connection niyan. Yung hose. Kung saan po tumutulo. Mga kagalawan, good morning. Isang maganda at mapagpalang araw po. Ngayon po ay araw ng linggo. At kahit linggo nga po, ano, busy-busy po tayo. At sinasamantala ko nga po yung panahon na ako po ay walang ginagawa. No? Actually, maagang maaga pa. Nasa ano pa, kaka 6 o'clock pa ngayon. Mamaya, may lalakarin na naman, kaya unahin ko muna ito. Naranasan nyo na ba ano, mga kagalawan, sa inyong mga motor, sa inyong scooter, o lalong-lalo na sa ganitong model, ano, Honda Beat, na nangangamoy gasolina? Pag nangamoy gasolina po yan, unang-una, ano, tumatakbo ka, nangangamoy gasolina. Observe nyo po tong hose na to. May hose po yan na kulay itim dito sa left side, ano. Observe nyo po yan, namamasa po yan. Pagka hinipo nyo po yan at inamoy, amoy gasolina. Tapos yung isa pa po niyan, visible na ano po, palatandaan, nagkakaroon po ng leak dito. Tulo o patak ano, sa inyong pinagparkingan. Nagkakaroon po ng patak. Gasolina po yan mga kagalawan. Yan po ay isang kaso din po yan ng tinatawag natin na pag-overflow ano, ng gasolina sa ating motor. At ano nga po ba yung sanhi niyan? Kagaya lang din po yan sa ibang motor. Karburador, wala pong ibang ano po yan, ibang rason kundi karburador po. Kaya ngayon mga kagalawan, susubukan kong buksan at habang ginagawa ko po ito, papakita ko po sa inyo yung proseso kung paano, para at least man lang ano, kung kayo ay naka Honda Beat na carburetor type, ano, makita nyo po kung paano natin binabaklas yung karburador at paano natin lilinisin. Kasi nga sabi ko, pagkakaalam ko kasi may isang upload na ako dyan, ano, na parang sa RS110F natin yon na pagka ganun nga nag-overflow, kadalasan po dyan, sanhi lang po dyan, dumi. Ngayon, kailangan ko munang tanggalin to. Bubuksan ko yung ating cover ng ating motor. Balikan ko kayo maya maya. Ayan, ano, dito tayo, tuloy po tayo. Medyo ano yung pagtanggal dito, ano, medyo pahirapan siya kasi nga simula nung nabili ko to, ilang taon na to sa atin ba?
2 years, mag 2 years.
Mag 2 years, di ba?
Mag 2 years pero ngayon pa kasi ito nagloko. Ngayon pa nagka-problema dito ano, sa karburador. Sa tingin ko talaga nasa karburador nga yung problema. Kaya ngayon ko pa mababaklas yung karburador na ito. Ngayon, tinanggal ko po yung side cover, ano, tsaka yung dito sa harapan. Alam nyo naman po yan, hindi ko na pinakita. Ano lang po yan, naka screw. Screw lang po yan lahat. Etong iba, naka ano po yan, naka bolt. May bolt, may screw, pinaghalo yan. Tinanggal dito. Madali lang po yang i-trace, ano, pagtanggal dyan. Yung pagdating naman po dito, kailangan tanggalin nyo, kabilaan po yan, may mga naka-bolt din po itong ating filter, ano, tanggalin nyo po yung filter. Ngayon, dito ko titignan nyo, naka ano lang po yan, tinanggal ko na. Ito po yan. Bali, tatlong ano nakahawak, ano. Sa manifold, merong dalawang nakahawak dyan na itong metal clip, ano, naka-clip lang po yan. Dito, isa, dalawa. Yung naglalak sa clip, screw pa rin. Tapos dito sa kabila, nakahawak pa rin po yan sa, nakaklip din po sa ating air filter assembly, ano. Kaya tatanggalin natin yung air filter, ayan na. Niluwagan ko. Ayan, di ko na tinanggal, ano, clip na ano siya, parang aluminum na. Ayan. Ayan po siya, ano, hindi ko na tinanggal, niluwagan ko lang. Tapos sa pag ano po niyan, dudukutin lang po natin ng ating flat na screwdriver, itinutulak lang po yan, magkakaiwalay. Pag nagkaiwalay na po yan, eh di wala na silang forever. <laughs> Wala forever. Joke lang. Eto tayo. Tuloy po tayo dito, ano. Pumasok na naman yung kakornehan sa utak niya, no? Ayan nga mga kagalawan, yung ano ko na lang dito ay pagtanggal ng buong karburador. Tatanggalin ko po yan. Ayan, ano, yung pinakagagawin ko dito. Pero mahihirapan akong ilabas pagka hindi ko tinanggal to yung buong air cleaner. Pero ito unahin ko. Luluwagan ko tong throttle cable. Dito po yan yung throttle cable. Dito. Dudukutin ko siya, no? Dudukutin. Throttle cable dito lang po yan. Pwede lang po yan dito. Dito ko lang yan dadaan. Yan.
Ito lang, tutukutin ko lang dyan. Tutulak nyo lang po yan. Tapos ayan, bunot na, no? Yung buong kable bunot na. So, ibig sabihin, ay hindi. Mali ako. Kailangan ko palang tanggalin. Iwanan ang buong ano na ito. Ito siya. Kailangan ko ng aking tools. Yan. Yan. Ayan na. Naiwalay na natin yung kable. Tabilan natin yan. Susunod sa paglabas, ano, itutulak ko lang po yan. Dito ako lulusot. Ayan. Labas na yung karburador. Ngayon, ito po ha. Ayan, review natin. Yung hose kung saan na tumutulo yung gasolina, dito po yan. Itong isa, open lang din po yan ha. Open lang din po yung isa. Tapos, ito, di ba, hinugot natin sa ano yan. Hinugot natin doon sa breather. Dito naman, dito po, yung linya natin ng supply. Ngayon, ito, yung problema, may wire pa dyan, ano? Naka-wire pa. Kaya ngayon, iiwanan natin yan. Yun. Pag-click, yun na yun. Tatanggalin ko tong screw. Ayan. Tanggal. May iwan to. Ba? Yun sa kabila pa. Teka. Muna. Yan, hugutin natin ha. Iwan na po siya. Okay. Ito na po yung buong karburador ng ating Honda Beat 110. Ngayon, babaklasin ko po yan, lilinisin ko. Gasolina pa rin yung gagamitin ko. Sige.
Una.
Modungo, god. Dito ba tayo? Focus mo na.
Ayan. Ayan po, ano. Pinakita ko po sa inyo dito, ipapakita ko po sa inyo mga kagalawan na ito yung pinaka-connection niyan. Yung hose. Kung saan po tumutulo. Ngayon, akala ko ito yung pinaka ano niya, overflow hose niya. Hindi naman pala. Yung alam ko talaga dito pumapatak eh. Observe ko dito. Wala naman palang butas, nakalock dito, ano. Ang posibilidad dyan, yung pinaka-posibilidad po talaga, ano. Kung sakali po na naglilik po siya, ibig sabihin hindi po ito masyadong na-close. O merong dumi na bumara sa ano na ito, sa daanan, ano. Hindi masyadong tumukod itong karayom na to o di kaya magasgas. Sige, ngayon lilinisin ko na lang at ibabalik. Screw na ito, ha. Babalik natin yan. Magaspang kasi. Kaya posibleng nakakalusot na rin yung ano. May uka-uka na eh. Observe natin, ha. Kung sakali talagang hindi tumino ito, ang hangin natin kasi wala tayong panghangin. Pabalik ko lang po yan. Sakali hindi tumino, talagang ganun pa rin. Susubukan kong lagyan ng ano dyan, silicone, baka lumaban. Na teflon, pwede teflon. Tapos ito lilinisin ko lang. Tapos may pakita ko sa inyo ano, kung paano yung pagbabaklas ng karburador.
Ng at least may share ko po sa inyo dito kung paano po yung pagbabaklas ng karburador ng ating Honda Beat 110. Ano. Ayan po, ito yung float. Ayan yung needle, ano, main ano niya. Ang tawag dyan, valve. Needle valve. Hinipang ko. Tinitrip. Tagos naman. Tagos naman. Hindi ko na papakailaman. Sakali, kung gusto nyo talaga linisin, pwede naman. Ayan, pakita ko sa inyo ha. Malinis naman. Malinis naman yung jet na to. Okay lang yan. Balik natin ha. Linisin ko na rin itong labas kasi kakaya na masyado. Parang kusi-kusi na masyado yung karburador natin. Ayan. Dito sa taas, hindi ko na pinakailaman. Ito na.
Taas konti, taas konti.
Paghuhugutin ko muna itong mga hose para wala tayong problema sa ano. Hindi maging brittle, hindi mabasa ng gasolina. Pwede na tayo mag-brush, brush, brush dito. 3 times a day. Brush with ng toothpaste yan.
Ayan. Ito po yung pinaka-karburador ano, ng ating Honda Beat 110 carburetor type. Pag mag-a-adjust po kayo ng ano dyan, idle, pwede dito. Igpitan nyo lang po yan para bumaon. Ayan. So, pag ito bumabaon, bumubukas dyan. Yung butterfly na yan, bumubukas. Lalakas po dyan yung ating motor. Babalik ko na. Yun lang yung pinakaginawa ko mga kagalawan, ano, nilinis ko lang talaga. Dito, nigpit, sinilip ko. Yun lang yung pinaka-purpose ko doon, at least masilip ko. Hindi ko to pinakailaman kasi ito parang ano to, diaphragm ito eh. Hindi ko siya pinakailaman. Dito lang ako sa bowl, sa baba. Ipihip lang, linis. Yun na yung pinaka ano natin dyan. Kasi mostly ganyan talaga yan pag carburetor. Sinilip ko kasi first time ko din na open. Akala ko yun yung pinaka ano sa overflow. Ano. Akala ko may linya na ano doon. Sarado naman pala. Sarado siya. Tapos yun nga yung duda ko. Nandun nga yung ano, medyo gastado na rin kasi ano, gasgas. Mga namuna parang kalakalawang. Posibleng dahil doon, hindi niya maisil masyado. Lumalabas po yung ating gasolina. Ano, observe ko po ito. Babalik ko, tapos i-observe. Yan lang, ano, sa araw na to mga kagalawan kasi sinare ko lang din po sa inyo habang may time ako. Kasi napakarami ko pang gagawin ngayon. Mag-change oil pa ako. Yung Mitsubishi Adventure natin nandun. Change oil ko pa. Ayun, halos hindi na rin umaandar. Uy. Ayun, yung isa kong <laughs> motor, halos hindi na rin umaandar yan dyan. Nagkabaging na. Naku po. Kaya sa sobrang busy ko, ano, kaya pagpaumanhin muna. Hayaan nyo, pag nagka-time, bawi-bawi ako sa inyo. Mag-upload ako ng marami. So, ibabalik ko lang po mga kagalawan, ganyan lang. Ayan.
Ayan ano. Pipwesto ko na lang po yan. Babalik ko na kung ano yung mga pinagtatanggal. Alam niyo na rin yan. Ganun lang, babalik ko. Medyo matatagalan ako <laughs> sa proseso kaya hindi ko na pahabain yung video ano. At least, na-share ko man lang sa inyo na yun nga yung problema. Buksan nyo lang tapos linisin tapos balik. Kasi naman pala, hindi naman pala sa ano. Yung sa jettings, tingin ko okay lang po yun. Hindi po yun. Yung sa main valve, ano, needle valve, tingin ko okay lang po siya. Hindi ko na po pinakialaman. Yan lang po muna. At least, ano, may background kayo kung sakasakaling balak nyong baklasin yung inyong karburador ng motor or Honda Beat ninyo. Makita nyo na ganito po yung proseso. May basic knowledge na po kayo mga kagalawan, ano. Yan lang po sa araw na to. Isang magandang araw po sa lahat at sana pagpalain din kayo ng Panginoon sa lahat ng inyong ginagawa. Bless us all.